Isang mapagpalang hapon po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga kaibigan ko. Yan, isang pagpapala, bagong pagpapala na naman po ang ibinigay sa atin ng Panginoon this afternoon. At ito yung blessing na ating matatanggap ay matatagpuan sa Unang Korinto chapter 3 verse 16 up to 17. Tara po, ating pakinggan ang mensahe ng ating Panginoon. Sabi rito sa Unang Korinto chapter 3 verse 16, hindi ba ninyo nalalaman na kayo templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Verse 17, kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya ay igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Yan. Sinasabi po ng salita ng ating Panginoon para sa atin lahat sa Unang Korinto chapter 3 verse 16 na sinasabi ng Diyos sa atin, hindi ba ninyo nalalaman na kayo templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Ang atin pong palang katawan, ang ating buhay o ang ating katawan ay itinuturing ng Diyos na templo. Amen. Yung templo, di ba po, kasi ang tingin natin sa templo, gusali, simbahan, which is tama po yun. Pero sabi nga dito sa verse 16, na tayo daw po, amen, ay templo ng Diyos. At ano pa, ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa atin. Pag sinabi po kasing nananahan, nananatili, di ba po, nakatira sa atin ang Holy Spirit or yung ang Espiritu ng Diyos. Amen. Then sabi sa 17, kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos. Yan. Sinasabi diyan na kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, which is ikaw, ako, tayong lahat, amen, siya igigiba din ng Diyos. Ano kaya ibig sabihin nito, no? Sapagkat ang templo ng Diyos ay banal. Amen? Ibig sabihin ng Panginoon na ang templo ng Diyos, amen, tayo po yun na tinuturing niyang templo. Lalo na't kung ikaw ay tagasunod niya, na sumusunod ka talaga sa mga salita niya, faithful ka sa Kanya, amen. And yun nga, no, na tayo po ay templo ng Diyos na banal. Tayo po ay binanal ng Panginoon sa pamagitan ng dugo ni Jesus Christ. Naging holy tayo, naging banal po tayo. Naging, kumbaga, naging pure tayo, naging malinis tayo because of Jesus, because of the blood of Jesus. Kaya nga sabi dito, ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Iba, diba? Na ibig sabihin dito ng Panginoon sa atin sa verse 17, kung gibain, yan, magpo-focus tayo sa gibain. Pag sinabi kasing gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya igigiba ng Diyos.
Sa buhay kasi natin or sa mga physical natin mga katawan, mga kapatid, kaibigan, minsan dumaranas tayo ng mga karamdaman. Sari-sari, lalo na yung mga matitinding sakit. Andyan na yung diabetes, yung mga sakit sa kidney, diba? Yung mga nai-stroke, yung mga na-high blood. Bakit po? Yung iba may mga sakit sa baga o something. Kasi nga po dahil sa maling ipinapasok natin sa ating katawan. Papasok tayo dito sa pagiging healthy or unhealthy. Amen? Kasi ang Diyos natin, gusto niya maging healthy ka. Ayaw niya na unhealthy ka. Amen? Ang gusto niya na mabuhay ka dito sa mundong ito ng malusog. Amen? Walang sakit. Pero syempre bilang tao, hindi naman natin maiiwasan nakakaranas tayo ng mga karamdaman. 'Di ba? Bilang tao, 'di ba? Kasi tao nga po tayo, nakakaranas tayo ng mga sakit. Pero yung iba, 'di ba? May mga malulubang karamdaman. Bakit po nagkakaroon ng mga matitinding sakit? Amen. Kasi minsan nga po, 'di ba, dahil po sa yung iba dahil sa bisyo, 'di ba, nagkakaroon ng mga sakit sa baga, 'di ba po? Di kaya dito na yung iba, 'di ba, dahil sa paninigarilyo po nila, labis-labis ang pag-take ng sigarilyo, nabubutasan po yung lalamunan nila kasi wala na silang boses. Amen po. Tapos yung iba, nasisira po yung kidney, 'di ba? Yung iba, yung kanilang yung mga yung mga organs dahil minsan po sa mga bisyo o di kaya sa mga maling kinakain po natin. Kaya yung iba may mga testify na sana hindi ko to ginawa, sana hindi ko to kinain. Diba? Yung mga unhealthy food, yung mga processed food, yun, ito tuloy nangyari sa akin. Nagkaroon tuloy ako ng diabetes, nagda-dialysis tuloy ako, nagkaroon tuloy ako ng kidney, ano pa man, kidney failure. Ayaw ng Diyos na nagkakasakit tayo ng malubha. Amen? Kasi nga, itong katawan natin, it is the temple ng Lord. Templo niya. Gusali niya na dapat natin pinapahalagahan, dapat natin iningatan. Kaya, sinasabi dito, siya igigiba ng Diyos. Amen? Ibig sabihin, minsan yung mga sakit natin, inaalaw din ng Diyos yan sa atin. Amen? Yun ay para ano, para may matutunan tayo sa mga karamdaman na ating nararanasan sa buhay. Mga matitinding sakit, di ba? Then, ayun nga, no, pero kahit ganun pa man na andyan ang Lord, mahabagin ang Diyos, mapagmahal ang Diyos, mapagpatawad ang Diyos. Nagbibigay siya ng pagkakataon para mabuhay ka sa mundong ito, magsimula ulit. Amen? Kung ikaw ay may sakit na matindi ngayon, dahil sa ano, sa pagsuway mo na rin, 'di ba? Sa mga mali mong ginagawa, sa mga mali mong kinakain, amen? May mga bagay na minsan dyan tayo natututo. 'Di ba? May mga bagay na dyan tayo natututo at tinuturuan tayo ng Panginoon. Then ngayon, mapagtatanto natin na dapat pala inaalagaan ko yung health ko. Dapat nag-exercise ako, dapat uminom ako ng maraming tubig, dapat natutulog ako ng sapat.
Iniiwasan ko yung mga stress, yung mga nagpapa-stress sa buhay ko. Dapat lagi akong masaya sa piling ng Panginoon. Dapat kumakain ako ng mga healthy food, hindi dapat yung mga unfrosted. Amen? Amen? Yung mga frosted, unfrosted food, yung mga alam naman natin, di ba? Tulad na lang ng mga noodles o something na hindi makakatulong sa health natin. So, yan, gusto ng Panginoon mamuhay tayo sa mundong ito na malakas, malusog, para ano po, dahil gusto ng Panginoon gamitin niya yung buhay mo dito sa mundong ito. Paanong gagamitin niya? Gagamitin niya ang buhay mo para sa kanyang kaharian, para sa ibang tao na nangangailangan ng kaligtasan, nangangailangan ng salvation ni Jesus Christ, na yung mga tao na nawala ng pag-asa, magkakaroon ng pag-asa dahil sa buhay mo na ginagamit ka ng Panginoon para sa kanila. Kaya ikaw, ako, tayong lahat, praying natin at tulungan tayo ng Panginoon kung paano natin mapangalagaan yung kalusugan natin. Huwag natin abusuhin, mga kapatid, kaibigan, kasi why? Isa lang yung katawan na pinahiram at binigay sa atin ng Diyos, which is the temple, ng, di ba? Templo ng Diyos, yung katawan na to, na dapat natin ingatan, pahalagahan. Amen? Then yan nga, sabi dito, kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya igigiba ng Diyos. Sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Tayo po mismo yung tinuturing na Diyos na templo niya. Kaya dapat natin to ingatan, pahalagahan, huwag natin abusuin, huwag natin lagyan ng mga kung ano-anong mga nakakasama sa health natin. Amen? Ang ipasok natin yung mga mabubuti, even sa ating mga puso, isipan, di ba po, puro mabubuti, hindi puro masasama. Hindi yung mga negative, di ba? Kundi mga positive na nagmumula sa Diyos, na kung saan magbibigay sa atin ng kagandahan sa buhay, kapayapaan, amen, at kahabaan ng buhay sa mundong ito. Amen? So, yun lang mga kapatid. The body in our life, amen, is the temple, templo or temple of God. Templo to ng Diyos. Amen? Kung gusto mong mabuhay sa mundong ito ng matagal-tagal pa, ingatan mo na, pahalagahan mo na. Kung meron kang sakit ngayon na kidney, nagda-dialysis ka, diabetes, ano pa man yan, amen, kaya kang pagalingin ni Jesus dyan. Basta tulungan mo lang din yung sarili mo. Tulungan natin yung sarili natin. Lahat tayo may mga karamdaman. Lahat tayo may mga kanya-kanya tayong sakit. Amen. Pero mahabagin ang Diyos. Diba? Kayang-kaya tayong tulungan at pagaling. Basta gustong makita sa'yo ng Lord, tulungan mo din yung sarili mo. Huwag mong abusuhin. Huwag mong pabayaan para mabuhay pa tayo ng matagal-tagal dito sa mundong ating ginagalawan na naglilingkod sa Panginoon. At matutupad natin yung mga dreams natin para sa ating mga pamilya and at the same time, makatulong pa tayo sa kanila. Amen? So, wag tayong susuway kapag meron kang pamilya na nagsasabi sa iyo, wag mong gawin yan, wag ka nang mag-inom ng alak, wag ka nang maninigarilyo, sumunod ka na. Wag ka na yung ikaw pa yung nasusunod. <laughs> Di ba? So, ayun, pag sinabi sa'yo ng magulang mo, ng anong sino pa man yan, na huwag kang kumain ng mga unprocessed food, yung mga ganyan-ganyan. So, Kailangan natin sundin. Amen? Even sa ating mga anak. Kaya ako, mga kapatid, kaibigan, meron si Bumi sa ref na chocolate, mga juices na matatamis. Yan. Yun po, tinatapon ko, hindi ko pinapainom kay Bumi. Kasi yun nga, na kumbaga, hindi ako dapat manghinayang sa mga chocolates or sa mga sweet, sa mga unfrozen. Kumbaga, mas nakakapanghinayang po kasi kapag ang kalusugan ng anak natin or even tayo mismo ang mapahamak. Kaya nga lagi natin, di ba, mayroon sinasabi na mahal ang magkasakit. As in, napakamahal talaga ang magkasakit, mga kapatid, kaibigan. Amen? Kaya kapag meron kang anak na wag mong hayaan ang anak mo pakainin ng mga candies, mga chocolate, mga juice na nabibili na puro mga sugar, iwas po tayo doon. Isang paalala sa atin ng Diyos na alagaan natin yung health natin, sa ating sarili, ganoon din po ang ating mga anak para mabuhay ang ating mga anak, makasama natin sila, makapiling natin hanggang sa paglaki nila, hanggang sa pagtanda din natin. Kaya may mga bata ngayon na bata pa lang may diabetes na, nagkakasakit na, yung iba namamatay. Why? Kasi nga, dahil sa mga maling pinapakain ng mga magulang. Amen. Aminado tayo, may mga pagkukulang tayo bilang mga magulang, pero pwede pa tayong makabawi. Hindi pa huli ang lahat. Pwede pa tayo mag-change ng lifestyle natin, hindi lang sa sarili natin, pati na rin sa anak natin. Pakainin natin sila ng mga healthy food. Amen. Healthy drinks. Huwag natin sila painumin ng mga binibili sa tindahan ng mga puro matatamis. Amen. Gumawa na lang tayo ng mga fruits, veggies na pwede natin i-blender para mapainom sa kanila. Amen. At ganun din po tayo. Kaya yun lang, mga kapatid, kaibigan, ang ating katawan ay templo ng Panginoon na dapat nating ingatan, alagaan, pahalagahan at huwag po natin abusuhin para ang Panginoon ay lubos na matuwa at malugod sa atin at tayo po'y pagpalain. Amen? So lang, mga kapatid and mga kaibigan, pagpalain ka ng Panginoon, ako at tayong lahat. See you next time sa video namin ni Lord. God bless. Bye. Jesus loves you and I love you all. Bye. Saranghaeyo.